Oh, shoutout mo na.
Ay, shout out sa pinakamamahal kong asawa, ha?
Yun oh.
Tsaka sa buong pamilya ko.
Yun, lalo-lalo sa mga kababayan natin.
Suportahan natin yan si Tony Vlog.
Oh. Mga kababayan natin, shoutout mo naman.
Mga kababayan sa Bohol, ha?
Bohol.
Mga kamag-anak.
Oh, yan, shoutout sa kanila lahat.
Eh, shout out yan, ha?
Oh.
Mga parente, igagaw, oh, mga ah, kababata, ganyan.
Oh, para igagaw. Mga pagumangkon. Oh, pagumangkon. Oh, mga Bisaya kadako lagi.
Pagkumangkot.
Yan now guys, nandito na tayo. Good morning, good morning mga. So welcome back sa YouTube channel naman. So nandito naman tayo sa Buraotan, sa Carmen Planas. So update naman tayo about mga latag dito ni uh, mga segunda mano mga relo mga guys. So naghanap ng mga segunda mano mga relo dito kay Boss Dodong nasa likuran ko. Dito lang sa Carmen Planas. So shoutout po sa lahat mga subscriber natin. So maraming maraming pong salamat po sa lahat ng mga tumatangkilik sa aking YouTube channel. Sa dito sa mga latagan dito sa Buraotan sa Carmen Planas. Samahan muli si Tony Vlog at saka Khobuntin Vlog. Let's go! Sa mga about ng mga latag ni ano ni Boss Dodong. Shout, shout out kay mga subscriber ni sama natin kay Khobuntin Vlog. Wala tatlong itlog, wala yung isa.
Ay, si Kabunting, shout out din yan, ha?
Nandito tayo. Yan. So yan.
Suportahan natin yan, si Kabunting.
Sabay na lang kami mag-collab uh, naman kami ni Khobuntin, no. So about ng mga latag ni Boss Dodong dito, no. Oh, good morning po ma'am, sir. So good morning. Mga segunda mano to, murang-mura, pangmasang presyuhan.
Yes.
Ayan.
Yan. So dito tayo nagsisimula tayo sa mga about ng mga kunan naman natin mga guys para maganda.
Para maganda yung ano.
Tutukan muna natin.
Maganda na mag...
Yan. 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 Kunan ko muna ta. Rolling muna, rolling.
Yes.
Rolling.
Rolling muna ha.
Uh, rolling muna tayo sa mga relo. Yan. Oh, yan. Itong about ng ano buhay. O sige. Yan. Alright guys, dito magsimula natin mga guys about ng mga latag ni Boss Dodong.
Okay.
Ikaw ready kayo, ready ka na. So mabibitbit na talaga dahil walang tali. Ay tiwala siya sa mga customer na hindi siya nag-iisip na mayroon siya makukuha. Yan. Oh.
Kasi may assist naman yan eh.
Nanay.
Oh.
Oh, yan. Oh, yan. Oh, shout out blessing mo, Boss Dodong.
Thank you, Kuya Dong. Salamat sa kagandang loob.
Ah, shout out sa Blessing, ha?
Dapat limang daan binibigay mo eh.
Uy!
Yan naman yung mga puso.
Ilan na nga nakabili, nabintahan ka na, ang dami ka nabintahan.
Sinisikretuhan ng
Ah,
Oh.
sandaan inabutan si nanay, no?
Ayan, mga guys. So, dito na tayo sa mga batlatag dito na Boss Dodong, no?
Dito na tayo.
Yan. So magkano nga presyo ito, Boss Dodong?
ah, ito.
Oh.
Ah, one, two.
one thousand two hundred ito mga guys. So, mm, linaw.
Umiilaw yan, ha?
Yung umiilaw sa loob, no?
Saka may lock yan.
Ah, may lock.
Oh, yan.
May lock din. Oh, yan, umiilaw guys, oh.
Radio light.
Yan.
Anong relo yan?
Valentino.
Ah, Valentino guys, no?
Valentino, guys.
Yan, mga Valentino.
Kasamahan yan, Abon.
Abon.
Abon, yun, tama.
Oh, Abon nga natakaba guys. Abon, Valentino, Abon. So naghanap mga bon.
Uy! Tumagis ka, ako na naman.
Yan.
Kahapon ako, ako na naman.
Okay. Tingnan mo ng daliri ko, daming dumi yata. Oh, ito, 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 naman ito. Pasensya na kasi mga daliri nito ni vlog, no? Yan mga guys, ito.
Edong.
Anong relo to?
Caterpillar. Ano?
Cutter.
Caterpillar.
Diesel at ang ano yung
Diesel.
Oh, B J. So magkano ang presyo nito?
one, two.
one thousand two hundred mga guys, ha? Yan.
one thousand two hundred.
Oh, one thousand two hundred. So, nag so naghanap naman tayo ng mga ganitong oring, ano to, mabigat din to.
Bigat din.
Kita ng nagro habang nagro-rolling sa loob, oh. Uh, ano to, oh. Machine, kita machine, oh.
Oo, kita-kita yung machine, no?
Oh.
So,
So anong tatak nito, boss? Bugrale?
Ha?
Ano ba tatak nito?
Skeleton.
skeleton.
Skeleton. Yon, kita.
Kita makina tagusan, oh.
Kita makina, oh.
Kita.
Oh, yung tatak.
Automatic yan.
Yan.
Automatic yung tatak natin.
Skeleton na relo.
Oh, skeleton yan.
Yan. Malaglag pa nito ni vlog.
Yan, ha.
<laughs> Yung kita machine mga guys, oh.
O, yan.
Yan, skeleton.
Skeleton. Magkano uli?
Magkano?
One, two.
one, two. Malinaw.
one thousand one to.
one, two, ha. one, two, ha.
Abangan natin. Abangan nyo guys, pagdating ng December, mas lalo pang papaganda ni Boss Dodong to, mga relo.
Ah.
Baka umabot ng bababa sa isang libo.
Ito one to. Hindi naman magbabago, bababa pa.
Bababa.
Ah, bababa pa ron, ano?
May anyo ba?
Parang,
May anyo.
Hanyo pa raw.
mayang yo. Parang pamasko muna sa kanila yon.
Oh, yan sa mga shoutout sa mga Bisaya, hanyo pa daw, ha.
Oo, siyempre ah.
Hangyo, ha.
Ah, anyo.
Hangyo.
Oh, yun, ito guys, to. Ano bang rito guys?
Anong relo ito, Kuya Dong?
Ah, uh,
Casio.
Casio.
Working chrono yan.
working chrono, yan.
Working chrono.
Yan, yan original.
Original, ayan, oh.
Automatic ba?
Oo, oh, ay di, di battery.
Atom di battery.
Di battery.
Yan.
So, magkano?
Ayan, one five yan.
Oh, one thousand five hundred mga guys.
one thousand five hundred.
Yan.
Yan, Casio.
Casio. Alright. So yan, mayroon naman tayo rito mga bagong look naman to.
Okay. Yan naman tayo.
Parang ano ah.
Bagong look naman to, parang si City Bike.
Mm, oh.
<laughs>
<laughs> Oh, magkano to?
Oh no.
<laughs> Tinatawanan tayo ni Boss Dodong ah.
<laughs> Active.
Active.
Parang si City Bike eh.
Wenger, Wenger yan, eh.
Oh, Wenger.
Oh, oh, Wenger.
Okay.
Wenger. Yo, magkano?
Westar pala, Westar.
White Star, ang gulo mo ah.
Original.
Uh, original.
Oh, Westar
Westar, original.
White Star.
na original. Magkano?
One, two.
one thousand two hundred.
One to. Yan.
Parang si City Bike
Yan talaga.
Pangmasa lang tayo, hindi pwede tayo pang mamahalin.
naalala ko nga yun.
Yan, pangmasahan.
Oo, pangmasa
Masa lang.
Yan talaga.
lang.
Para makabenta naman, no.
Yung kayang-kaya ng budget ng tao, di ba?
Para lagi lang kayo, kayo lang ni Elmo na umangat. Kami nadadown na rito ah.
Iniwan nyo kami, ah.
Oo.
Siyempre, eh, siya ang marami,
Lagi kayo nag-i-income araw-araw. Kami dito ni Kumbuntin eh.
Wala, wala, wala.
marami siyang suki, kaya ganun eh. Siyempre, eh, nilalakad pa sa ibang bansa pa.
Paano ba mang diskarte ni Elmo? Sabi ko, <laughs>
Ay, wag. <laughs> Ay, pagdating doon, pare.
Gagayahin na namin.
joke lang ha. Ayan, joke na kasama natin si Elmo, kab ano ka Elmo, ka-vlogging namin.
Oh, yan. Mm.
Ah.
Ayan.
Shoutout kay Elmo.
Ka Elmo, time, ah, time, ano?
No?
Time?
Timex.
Timex. So magkano? Timex natin.
Ah, ito.
eight hundred.
eight hundred.
eight hundred.
Ganda oh.
Nakapantra, ah, nakaharap tong eight hundred ah.
eight hundred.
Oh, ito, ito.
Timex din, ha?
Timex yan.
Ito.
Original Timex din yan.
Ito, Timex din.
Timex din.
Timex din.
Mayroon din. Magkano?
Ayan, one two rin yan.
one two.
Oh, one thousand two hundred. Sige, pili po kayo.
Peter.
Yan. one two.
one thousand two hundred din.
Timex.
Timex pa rin yun ha, mga idol ha.
Yan. So, yan. Ingat tayo, no? Yan, mayroon naman tayong hindi.
So, dito naman tayo. Tag Heuer.
Oh, top viewer.
Tag Heuer.
So, ito.
Kuya Dong.
Ah, Tag Heuer one five.
Oh, one five sa mga naghahanap kayo ng mga ganito.
Miyota machine yan.
Oh.
Youth, ano?
Miyota machine.
Miyota machine.
Miyota machine. So, naghanap kayo mga ganun, no?
Working chrono yan.
Iyota machine. <laughs>
<laughs>
Yan.
Aray ko.
Bawal yan sa mga ganyan.
Ayan. Iyota machine.
Oh, Yuta machine.
Miyota.
Mi, ano?
Miyota?
Oh, Miyota.
Ay, pasensya na.
Miyota machine.
Miyota machine.
Oh, pasensya na kayo.
Oh, pasensya na mga idol.
Miyota machine.
Miyota machine pala yon.
Ayan.
So, magkano ulit?
Magkano?
one five.
one five.
one five.
Yan.
Mahilig ka kasi sa Miyota machine eh.
Okay, kasi Iyota machine.
Yan mga idol, Miyota machine yan.
So, mayroon naman tayo dito. Ang bigat naman. Daming brilyante sa gilid, guys. Oh.
Yayamanin.
Yayamanin to, guys.
Yayaman.
Mabigat, oh.
Ang bigat.
Mm-hmm.
So, magkano? <laughs>
Magkano to, boss?
one five din yan.
one five mga idol.
Hindi ko maninag yung pangalan, guys, oh.
Anong, anong tag-viewer?
Ito,
Anong relo to?
may turo eh.
Oo, hindi ko makita, Tony Vlog.
Hindi ko ano. Basta, pero basta maganda.
Basta maganda.
Stainless, oh. May brilyante pa sa loob, oh.
Stainless siya.
Oh, sa gilid, oh. Ang dami, oh.
May mga brilyante yan.
one five?
Yayamanin. Magkano?
Oh, one five.
one thousand five hundred mga guys, oh.
one five.
Yan.
one thousand five hundred ah. Ganda oh. O, sa mga may need na mga relo mga idol, oh, sa mga viewers natin dyan sa Facebook, no.
Madaming diamond sa loob. Mm-hmm. Yan.
Yan, punta kayo ng Carmen Planas dito kay Boss Dodong.
Yan, so, yan, dito.
So, yan, continue.
So, yan, dito tayo. Fossil, guys, oh.
Fossil din yan.
Okay.
Magkano ang labanan nito?
Ah, ito, one, one two.
Decolor, no? Decolor, no?
one two.
So, papalitan na lang kung gusto nila palitan ng mga bracelet, no?
Oo, oo. Wala problema.
Ore ka dyan. O, fossil natin.
one two.
Magkano ang fossil natin?
One two.
one thousand five hundred, ah, one thousand two hundred mga guys, fossil natin.
Ah.
Yan, may customer yan.
Kasi customer. Sige lang, sige boss.
Sobo tayo. Hindi na, pili ka muna.
Bitbitin natin. O, tapos mayroon tayo dito mga kita ito.
Oh, yan. Yan, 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 yan.
Magkano to?
One three.
one three.
O, one thousand three hundred.
Fossil.
Fossil pa rin.
Fossil.
Oh, one three.
one three. Yan, one three, ah.
Yan, one three. Oo. Yun. Sige.
Teka, ay stop pa sa'yo. Teka lang.
Stop muna kasi dito.
O, yan. To, continue tayo mga guys. So, mayroon tayo mga about mga ito, stainless din siya, no?
Oh.
Yan, sa mga yan, yan, yan.
Yan, lapit ka na.
Yan.
Ayan, one five.
Diyan si, ano. Yan. Boss Dodong, magkano to? Sige lang.
Miyota.
Yan. So, naghanap, one thousand two hundred lang ito.
Ah, Unisilver.
one to?
eight hundred.
eight hundred. Winnie, ano?
Unisilver.
Winnie Silver.
eight hundred.
eight hundred lang. Yan, mga dampot lang tayo. May customer. May customer, dadalhin natin sa labas.
Para may ipakita natin sa mga viewers natin, no?
Uh, yan, mayroon naman tayo na divers naman na two hundred meters, guys.
Okay.
So, magkano ang divers natin?
Original to.
Okay.
Original to, guys, ha. Naghanap mga divers sa mga original to. Ah, latag ni Boss Dodong dito.
<laughs> Ayan.
two five.
two thousand five hundred. So naghanap sa mga ganyan, mga segunda mano lang.
two five. Oo. Mga segunda mano, pero two thousand five hundred.
Oh, ayan. two thousand five hundred ah.
Oh, lahat yan, original.
Ayan.
two thousand five hundred. So nandito kami Khobuntin Vlog para mag-collab kami.
Tony Vlog, collab kami dalawa ngayon mga idol, no?
Oh. Ayan. Ayan. Oh, mayroon tayong reload na nakaiba. Nandito mo lang matatagpuan sa Carmen Planas kahit Boss Dodong lang.
Oh, Casio.
Ayan guys, oh.
Kakaiba.
Nakaiba oh.
Nasa gilid yung orasan. <laughs>
Ayan.
Oh, ayan.
Magkano to, boss?
eight hundred.
eight hundred lang, oh.
eight hundred lang oh. Oh. So naghanap sa magaling ng oras, pormahan lang, no?
Kakaiba yan, kakaiba yan.
Pang araw-araw pwede na.
Shout out yung sa gilid pag tumingin.
No.
<laughs> Sabay gano'n.
Tagilid. Yan. Baka naghanap kayo sa mga ganitong ori, ha. Hmm, yan. So, ito, ito, ito. Nandun po natin ito kanina. Na ano na tayo.
Wala pa, wala pa.
Kakaiba yan, oh.
Ayan, mayroon tayo rito. Oh. Ayan.
Kikita yung ano.
Pintayin na natin kagad mga guys. So, ito mayroon tayong rado guys. Ang rado natin magkano?
Oh, ayan, mga rado. Ito, two five.
Oh, two five.
Ito, eight hundred na lang.
eight hundred.
Unisilver yan.
Yun, silver.
Okay.
So, yan mga rado guys. So, magkano? two five, no?
two five.
So, negotiable pa yung rado natin ha, sa naghanap sa mga ganitong
Ah, Rado Diastar yan.
Rado Diastar, two thousand five hundred.
ori. Oh, two thousand five hundred rado. Alam mga rado, sumikat di Boy Kaskas
Oo,
Oh, sikat, no?
dyan. Mm, yan.
sumikat kay kay Boy Kaskas.
Boy Kaskas. So, naghanap sa mga rado, naghanap.
Saka yung Unisilver, eight hundred.
Oh, mabibigat to, mabigat to mga guys, mabigat to. Mayroon naman tayo na stainless tayo.
Ano, long gen yan, long gen. Stainless. May silyo pa yan, oh, bago.
Stainless. Oh. Yan. Sige po.
Mura lang yan.
Yan.
So, magkano?
one two.
one thousand two hundred.
one, two. Ano tatak?
Long gen.
Longines.
Longines. Yan.
Oh, yan.
So naghanap sa mga ganitong ori, ah.
Japan machine yan, Japan.
one, two. Japan yung machine yan.
Oh, one two.
Ah, Japan lang.
Oh, Japan machine. one two.
So, one thousand two hundred.
Yan. Ano pa dyan, boss? Ano pa? Ano to?
Kyokyo.
Tokyo.
Tokyo. Yan. Sariling Tokyo.
Yan, Tokyo na relo.
Relo.
Kyokyo, Kyokyo.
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 Oh, sorry pala. Kyokyo.
Kyokyo. Kyokyo.
Kyokyo.
Ah, medyo maaninag na mata natin eh.
Parang Kyokyo Mall, ah.
Kyokyo. Yan. So naghanap sa mga Kyokyo.
Oh.
Yan.
Magkano?
Magkano to?
eight hundred.
eight hundred.
eight hundred.
eight hundred.
eight hundred mga idol.
Ayan, eight hundred Kyokyo.
Kyokyo.
Ayan.
Ay, sorry, sorry,
Ay,
Yan, sige po.
sorry.
Sige, tuloy po.
padaanin yan.
Sige, tuloy-tuloy lang po, madam. Oh. Wala pong bayad ang magtanong.
Ito po, ayan ang pisine.
Ayan, meron.
Nag-iiba-iba ho yan.
Mm.
Isang libo po. Isang libo.
Yan, meron tayo rito.
Bihira lang ho yan, ganyan.
Eh, bihira lang, sira na.
Ay, hindi ho. Kahit i, ano
Yan, meron naman tayo rito, guys. Oh. Ito, magkano to?
eight hundred.
eight hundred.
O, i- idol, ano mo to, eight hundred.
Ah, ito.
Oh, eight hundred. Hawak mo dyan.
Long din. Ay, two five po yan.
Hawak mo. Ibalik mo lang, hawak mo bulsa. So,
Ito, Tommy.
Yan.
Tony Vlog. Ay, good morning po, ma'am. Kaya mayroon tayong Rolex, ano, Rolex tayo rito, mga guys. Oh. Ang Rolex natin, boss, magkano? Gold plated na dahil isang libo.
Ayan, isang libo.
Yan. Oh, Rolex isang libo to mga guys, ha.
Ito.
Bago.
Pasa-pasa.
Yan.
O dito naman Rolex guys.
Magkano last nito?
Gano?
seven hundred.
eight hundred.
Kaiba rin yan, boss, ah.
O guys, Rolex na relo.
Kukunin na nga ng mama yan. eight hundred.
Na?
eight hundred lang ang tawad.
eight hundred to.
seven nga.
Hindi, isang libo.
isang libo.
Hmm.
O guys, sa Rolex pala na to.
Walang pangalan.
Tawad mo na lang. Kasi iba.
Walang pangalan eh.
Ayun na. May nakalagay dyan.
Ano?
Japan no yan. Talaga.
Water resistant.
Oo.
Water resistant.
Bear, bear. Bear.
Per.
Bearless shell.
So, stainless din.
Pearly shell.
Mabigat ma.
Opo.
Apo.
Ano?
So, so yan. Magkano to? eight hundred?
Facebook.
eight hundred?
Oh, eight hundred.
Yan gumagamit ngayon.
Ah, yan. eight hundred mga isa.
Ano yan?
Yan.
Wala po, naka-off po yan.
Stainless.
Ito.
Bear lock.
Yan. Mabigat to, madam. Oh.
Sige, sige.
Eh, ano mabigat? Pag mabigat.
Original.
Uh, siyempre, pag maga, mga ano lang yun, lata lang yun. Ibig sabihin, mga class A lang siya. Mamumurahin lang yun. Ito mga vintage, mga kadalasan, mga sa nauna mga brand na ito, mga relo ni Boss Dodong dito.
Titanium po yan.
Yan, ganda rin nito, guys. Oh.
Kano ganito?
Napakanipis, no?
seven hundred.
Kung kano to?
Umiilaw po yan, ha? six hundred.
six hundred.
six hundred. Anong relo yan?
Yun yung server.
Unisilver guys na relo.
Lato kasi ito, Michael Kors, oh.
six hundred.
six hundred. Sige, dapat lang.
Wala.
Kukunin ni ma'am mo. Ayan.
Ano?
Magkano kaya dong?
eight hundred lang po ito.
seven hundred.
seven hundred.
Itawad na nga yan, oh.
Ito, six hundred.
seven hundred ang isa.
Na.
Titanium po yan. Mas mahalo ang titanium kaysa ganito.
Magkano nga to?
seven hundred.
Swak na swak sa kamay ni ma'am. Oh.
Dala na.
five hundred na lang.
Ay, wala.
Ha?
Ang original na camera ng mga Samsung.
Ayan, yung mga latag ni Boss Dodong, no?
Wala na yan eh. Yan ang tunay na camera ng Samsung. Pogi, no?
Wala mo naman ako mag...
Ano? six hundred. O, yan ah. Tumawad man lang nanay. O, six hundred.
Ah, sige. Lalagay mo.
O, dalawa.
Ginawa mo yun, oh.
Dalawa ba? Ayaw mo?
Surrender mo sa presinto.
O, six hundred lang daw bawat isa.
six hundred isa.
six hundred din yung bawat isa. Dalawa naman kukunin eh.
six hundred vlogger, o.
eight hundred nga yan eh. O, seven hundred na lang, oh.
O, para sinisisi mo pa ako.
Tsaka, one three lang.
<laughs> Siyempre, tatawad yung customer natin. Eh.
Oo. Oh,
O, yan ni madam. May discount nga, eight hundred. Bibigay mo lang sa kanya.
one, two.
Pili ka na, boss.
one, one three.
one three.
O, tingnan mo.
one, two na lang.
Ah, tag six hundred.
Uy, ano? Na yan, nagbablogger na
Suki ko na to eh.
Bahala, bahala kayo mag...
tayo. Kaya nga, oh.
Tuloy-tuloy pa naman. Bahala kayo magtawaran. Hanggang, maganda nga yung hanggang magdugo ng ilong niya.
Ano ka, ah?
Oh, hanggang magdugo ng ilong niya. <laughs>
Dalawa yun, oh.
Ha?
Oh, naka-video tayo.
Bibili lang ako.
Oh,
Oh, yan.
Ah, sige na.
wala na.
Okay.
Hindi ko kasalanan dyan, ha. Oh, may customer pa ulit, oh. Tingnan mo ang blessing mo, ang ganda. Tingnan mo. Huwag lang magdamot ng blessing. Di ba, Nay? Oh, madam. Oh, di ba?
Ay,
one two eight na yan, boss.
Yan na. Si ma'am nakakabili ng relo kay Boss Dodong.
Magkano po kuha niyo dalawa?
Ang dalawa yan, no?
eight hundred na ibigay na. O dalawang piraso, eight hundred.
Bumigay, bumigay.
So, one ton na lang babayaran ni madam. Pero ang dami na siya nabenta ngayon.
Oh.
Oh, dahil sa'yo.
two eight na lang, boss.
Oh, di ba? Blessing yan, Boss Dodong. Kaya sabi nga, ikaw marunong magpapatawad. Tawaran.
Tugo yung ilang one two.
Mga bawas pa yan.
Oh, oh di ba? Dami mong customer, nakailan ka na ngayon, no?
Wala, kung sakasakali ah.
Oh, baka, ayun ba si Boy Kaskas, baka sakali daw, may binta.
Saka-sakali.
May binta.
Nandiyan na sa bag nyo.
Nasa bag mo na. Oh. Baka sakali daw, may binta. Sabi dito.
Baka madukot mo pagdating.
Okay na.
So, yan mga guys ha. So, naghanap sa mga segunda mano ni Boss Dodong, mga about mga segunda manong relo ni Boss Dodong dito lang kay Boss Dodong Bohol. So, kung naghanap naman kayo mga, kung di kayo maka-personal dito, ah, punta kayo ng account ni Kabarber Selmo.
Oo.
Kung naghanap kayo mga segunda mano mga relo ni Boss Dodong, pumunta kayo ng account ni Kabarber Selmo.
Account ni ano, Ka-Barber Elmo Vlog, no?
Kabarbers Elmo.
Bisitahin nyo guys yung
Bisitahin mo ang ano, Kabarbers Elmo. Oh, siyempre pag uh, customer ni mga malalayo, no.
Ka-Barber Elmo Vlog na online yon kay mga relo ni Boss Dodong, no?
Oh. Ayan.
Ayan, sa mga viewers natin.
Oh, so nag sa mga baguhan sa ating YouTube, dito lang sa kanto. Maraming salamat po sa lahat mga tumatangkilik sa ating YouTube channel.
Sa mga hindi pa nagsusubscribe, no?
Ah, ayan.
Subscribe na kayo para makita niyo mga lahat.
Ah, salamat, salamat.